Ang kaharian ni Nimrod ay ang iba't ibang larangan ng mga pamamaraan ng mga tao na nananamantala sa kakulangan ng kaalaman ng sangkatauhan.
That's right.
Ang kaharian ni Nimrod ay hindi literal na kaharian gaya ng ating pagkakaunawa noon. Ito ay iba't ibang larangan sa pamamaraan ng mga taong nananamantala sa kakulangan ng kaalaman. Gaya ng sinabi ng Hosea chapter 6 verse 4. Basahin.
Hosea chapter 4 verse 6. Nalipol ang aking bayan dahil sa kamangmangan, sapagkat itinakwil ninyo ang karunungan. Itinakwil ko rin kayo bilang pari, at dahil kinalimutan ninyo ang kautusan ng Elohim, kalilimutan ko rin ang inyong mga anak.
Amen. Nalilipol ang aking bayan dahil sa kakulangan ng kaalaman. Kung hindi ka aware, kulang ka ng kaalaman sa pagiging ikaw, dahil ang lahat ng bagay ay connected sa iyong pagiging ikaw, bilang ikaw ay kamalayan, bilang ikaw ay Elohim, karunungan. Pag hindi mo alam kung sino ka, may tuturing din, wala kang alam sa lahat ng bagay. Dalakod nga pagkasulti, kung balag di mo musugot, nga kamo wala kahibalo kung kinsa mo, mga bugok mo, balag di mo musugot mo na tinuod.
Sabi nito, kamangmangan.
Mangmang, nalilipol ang aking bayan dahil sa kakulangan ng karunungan.
That's right.
Dahil sa kamangmangan. At tingnan natin ang realidad. Yun ang nangyayari. Palagi kang maghihintay. Ang hinihintay mo, nasa sayo. Hindi mo ina-activate. Kaya, kadalasan na sasabihin ng taong magtatagumpay at nagkakaroon ng karunungan, anong sasabihin niya? "Naka-realize po ako." Ano bang ibig sabihin ng realize? Nakaamgo sa Bisaya? Diha na, wala nimo tagaig pagtagad. Amen? Nandyan na sa'yo ang kapasidad kung anong kaya mong gawin. Hindi mo nagawa noon. Bakit? Tanga, nagtanga-tanga ka. At yan ang katotohanan. Yan tayo. Noon. Amen? Realization. Ang kadalasan, at yan talaga. Sabi, "Mabuti na lang nakarealize ako." Lahat. Yan ang sasabihin. Pansinin mo. "Salamat na realize ko, ganito pala." Ibig sabihin, nandyan na eh. Kaya mo eh. Ang pamaraan nandyan eh. Ang karunungan nandyan eh.
Amen.
Ang Misaya nandyan na yan. Nandyan sa atin yan.
Amen.
Kailangan mong i-realize. Kailangan makarealize ka kung ano siya at ano ang function niya at ano ang function mo. Yung anak ni Jose at Maria na naging Misaya sa kapanahonan nila noon, yung katawan na yon, matagal na naging alabok.
That's right.
Ang karunungan na nandun sa kanya noon ay ang umiikot-ikot sa lahat ng panahon. Dahil yun ang Misaya, yun ang Elohim, ang tunay na Elohim. Hindi ang katawan sa anak ni Jose at Maria. Naging anak ni Misraim sina Ludim, Ananim, Lihabim, Patrusim, Kasluhim, ang ninuno ng mga Pilisteo at ang Kapturim. Bimitzrayim milad it Ludim, biit Ananim, biit Lihabim, biit Naptuhim, biit Patrusim, biit Kasluhim, Asher, Yeshu, Misham, Pilistim, biit Kapturim. Yan po, mga kapatid, ang mga anak ni Misraim, anak ni Ehipto. So ito na yung mga meaning. Hindi ko na po ito iisa-isahin. Direct ko na lang po ito dahil may mga kahulugan po. Ang ibig sabihin ng salitang Ludim o pangalang Ludim ay nativity or generation. Ananim is a fountain, answer, affliction. Lihabim, flames and flame swords. Naptuhim, openers or engravers. Patrusim, mouthful of dew. Persuasion of rowing. Sa ito ibot pasabot ganyan eh? Nangagdi sa pagkalaglag. Nangagdi sa kalaglagan. Hopes of life. Crown. Kaning tanan, anak. Itong lahat ay mga anak sa kaisipang Mitzrayim. Ibig sabihin po, fortresses na anak sa kaisipang mainit o mainit or yung aggressive, mapusok. At ang lahat ng ito ay naging aktibidad, naging ginawa, at naging ugali. Next, tingnan natin. Ano ang mga anak ni Misraim? Sila ay mga kaparaanan na naging ugali at sa kalaunan, naging kultura o identity na nila. Kaya magtanong kayo kung ano ang tao, saan, asan ang tao dyan. Yang mga ugali na yan, nasa tao yan. At nung ang mga ugali na yan ay nagustuhan ng mga tao, naging identity nila kalaunan. Intact na ang tao noon pa, wa na'y hurot-hurot.